Yo, what's up guys? Magandang gabi sa inyong lahat. So ayan, nandito na naman ako sa ano, dito sa haunted house, no. Tara guys, let's go.
Handa ka na bang pasukin ang bawat misteryo sa gitna ng kakahuyan? Mga elemento na nagsisigala kung minsan naman ay nagpaparamdam. Mga nilalang na di nakikita ng mga ordinaryo mata sa gabi. Halika't samahan natin tuklasin ang misteryo kasama si REALGHOSTV.
So yan na guys. Dito ako ngayon sa ano. Sana meron akong nakita na red lady, no. So ayun guys, gabing-gabi na ngayon guys. Mag-uumaga na. So ayan, makikita natin mga ano, buko ng ano, no, niyog. Na meron nagkupras diyan. Ayan. Kubo-kubo yan ang kuprasan guys. So ayan guys, oh, maririnig natin yung mga ano, mga huni ng palaka guys. Yan. Sobrang ano guys, creepy ng lugar na to. Kasi mga kahoy lang makikita natin. Yan oh, sa mga nagtataka, merong mga damit diyan, mga pag sa umaga merong mga caretaker dito guys, naglilinis. Pero pag gabi wala sila dito. Oh, kanina lakas ng ulan dito kanina guys, sobra. So ngayon vlog tayo, no, para sa inyo guys, para meron tayong mga ano. Kasi sobrang creepy ng bahay na to guys. Wow. Ano yung pusa? Ano yung pusa? Yan. Ayan guys, alerto tayo guys. Wow, meron na ako na nakita agad guys. Kita niyo yan guys, oh, nakaitim. Wow, itim na naman guys. Oh, itim na naman, no. Wow. My God. Guys, makikita nyo guys, wala siyang anino guys. Oh, kahit nakaharap yan guys, oh. Yung mukha niya guys, natabunan ng mga ano, ng mga buhok. Oh, ang itim guys, ang itim. Hello? Kinsa ka? Anong laylay?
Dati nakita ko dito, naka-red, tapos naka-black na naman ngayon. Yan guys, oh. Wow. Grabe guys, yung balahibo ko guys, nagsisitayuan guys. Wow, sobra. Yan oh, kumalabog guys, kumalabog. Wow. Sobrang haunted tong bahay na to guys, sobra. Oh. Alone challenge na naman to guys, no? So, yan, dito maano natin guys kung gaano katatag yung ano natin. So, ayan. Pasok na naman tayo sa itaas. Diyan, oh, nakaitim talaga guys, sobra. Wow. Yan, grabe sobra guys. Woo! Sisitayuan yung balahibo ko guys, sobra. Sobra. Nanglamig yung ano, buong katawan ko dito. Nakaitim nakita natin. So, tara guys, pasukin natin, no. Huwag tayo matakot. Hello? Pwede bang pumasok? Wow. Hello? Wow. Huwag kayong magalit ah. Hindi ako masamang tao. Wow. Yan, naparamdam na siya agad guys. Dito. Pag akyat ko dito guys, meron ding umiiyak na bata dito. Meron ding tiyanak dito guys. Wow. Paramdam agad. Sobrang creepy ng bahay na to guys. Huh. Sige, magpakita ka sa harapan ko kung nandito ka man, no? Hindi ako nananakit. Kung gusto mong ano, magparamdam, magpakita ka po sa harap. Wow, ang lakas ng hangin dito. Woohoo! Wow, lakas ng hangin dito guys. Huh. Huh. Gumalaw, gumalaw. Huh. Wow. Oh my God. Oh, lumipad pa dun, no? Huh. Wow. Ayan. God. Wow.
Sino ka? Butas na yung noo niya, guys. Woo! Wala dito, guys. Wala dito. Wala din dito yung bata, guys. Hindi umiiyak. Grabe. Woo! Wow, grabe itong bahay na to. Sobra. Sobra, guys. Ang init dito, guys. Sobra. Anong challenge to, guys, ha? Wow. Yan, hinarangan ako. Hinarangan ako. Grabe. Oh, nakatayo, oh. Tignan nyo, guys. Oh. Ayan, oh. Walang ano yan, guys, ah. Tumayo talaga, guys, oh. Yan, oh. Oh. Ang damot naman ng elemento nito. Ayaw tayong padaanin. Wow! Bata, guys. Oh, may bata. Hello? Saan yung bata dito, guys? Wow, hindi yan ganito, guys. Di ba dito yan? Dito yan. Bakit nandyan na naman? Wow. Wow, wow. Wow. Grabe, guys, tumatayo yung balahibo ko dito. Wow. Grabe, nalamig ako dito, guys. Woo! Ayan, umuulan na, guys. Pag umuulan, meron daw tiyanak na rito. Pasensya na po kung meron mga... Wow, ang init ng katawan ko. Kung meron mang mga elemento dito, pasensya na po. Sorry sa disturbo kung nadisturbo man tamo diri, no. Wow. Pasensya na kung nandito kayo. Wala akong intensyon nasaktan kayo, ha. Nag-vlog lang ako dito, ha. Huh. Wow, wow. Okay, okay. Okay, okay. Wow, wow, wow. Wow.
Wow, sobrang ginaw dito, guys. Oh my God. Nasa baba, guys. Wow, nagsisitayuan yung balahibo ko sa ano, guys, sa paa. May nakatira dito, may nakatira dito banda. Wow! Huh! Ano yan? Nasa baba, guys. Nasa baba. Wow. Oh, may tubig, oh. Wala namang ano dito. Wait, bakit may tubig? Oh! Tignan niyo yung ano, guys, oh, yung gulong. Hindi yan ganyan kanina, di ba? Yan, sige, paglaruan niyo po ako dito. Wow! Sige po, paglaro. Wow, ayun oh. Yung gulong oh. Oh. Sige, sige, paglaruan niyo ako dito. Mas masaya po yan, mas maganda po. Yan, sige, magwala kayo, magwala. Sige, bahala kayo dyan, magwala kayo. Huh! Ah, grabe, guys. Kung nandito lang kayo, guys, magugulat kayo. May mahihimatay pa kayo kung nandito kayo. Kayo lang mag-isa. Parang may sumusunod sa likod ko, guys. Sobrang haunted ng bahay na to, guys. Ito, may umiiyak na bata. Baba tayo, baba.
So ayan yung lana na sinasabi. Wow! Dati guys, puno tong lana na to. Bakit ngayon, no? Ganyan na lang. Sobrang baho naman ito guys, sobra. Ha? Nakakamatay po ang baho nito. Kaya sa mga ano guys, mga bago pa dyan, no? Huwag niyo pong ano to, simutin. Ano bang gagawin natin? Wow. Wow, ayan na naman siya guys, oh. Hoy, pangit. Ang hilig mo magpapapansin. Parang meron ako nakita na nakapula guys. Oh! Yan, sige, magparamdam kayo dyan, ah. Bahala kayo dyan. Mas maganda yan. Diyan sa banda guys, yung nakita ko guys, sobra. Babasagin natin yung lana guys. Babasagin natin to. Yung ating pagparamdam sa itaas guys. Nagparamdam talaga sa itaas. Ayan. Babasagin natin to guys. Wow. May kwak-kwak guys, may kwak-kwak. Huh! Sa itaas. Ito. Ano yun guys? Nandun sila sa taas guys. Yung baho po niya nakakamatay. <coughs> Wait lang guys ha. Babasagin natin yan ngayon.
Kakamatay yung baho, guys. Ayan, basag na. Distansya tayo, guys, ang baho. Ah! <coughs> Ayan, nandun sa taas ang paramdam. Wow! Ayun siya, oh. Binasag ko na yung ano mo. Ayan, oh, i-zoom natin, guys. Yan, oh. Grabe. Yan, oh. Grabe ang pangit ang muka. Grabe, guys, ang baho, guys. Basa ko dito. Pa! Oh! Oh! Ano yan? Ha? Ha? Pa! Oh! Wow! Oh, sobrang baho, guys. Lord, pababa niyo po yung mga anghel, Panginoon. Wala man akong kakayahan, pero naniniwala ako na meron. Merong mga anghel na kasama ko ngayon. Dahil ikaw po yung tagapagligtas ko. Wow. Sobra, guys, sobrang creepy ng bahay nito. Yan, binasag natin, guys. Sobrang baho. <coughs> Hindi ako makahinga. Mamamatay ka dun, guys, pag sinisimhot mo yun. Dito ko nakita yung ano. Ah! Pa! Hoy! Ayan, Black Lady na naman nakita natin, guys. Guys, exit na tayo, guys. Sobrang baho, guys. Ah!
Di ako makahinga guys, sobra. Sobrang nilagay nila dun. Nilagyan nila ng grabe, black magic. Sobrang baho no guys. Di ako makahinga. Grabe yung lana na yun. So yun lang guys, subscribe my channel REALGHOSTV, pray before matulog. Maraming salamat. So yun na lang.
Behind closed doors, I'm a fool for your love.